Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health information para sa inyo. Alam ba ninyo kung ano-anong mga pagkain ang dapat nating iwasan kung tayo po ay mayroong arthritis? Naririto po ang ilan sa mga pagkain na dapat nating pag-ingatan para hindi lumala ang ating arthritis. Una, foods high in saturated fat, kagaya ng mga fatty meats, cream, cheese, and butter. Iwasan din po natin ang mga pagkain na matataas sa omega-6 fatty acids, kagaya ng corn, peanut, sunflower, safflower, and soy oils. Hindi rin po maganda sa arthritis ang refined carbohydrates, kagaya ng white flour products, white rice, and white potatoes. At alcohol, bawal po yan sa arthritis. Added sugars, yon yung sobrang dami ng asukal, hindi po dapat yan sa isang may arthritis. Limitahan po ang pag-intake ng sugar kung ikaw ay mayroong arthritis. Dapat din pong iwasan ang mga processed meats and red meats, yung mga gluten-containing foods, yung mga highly processed foods, yung ibang mga vegetable oils, yung mga pagkaing mataas sa salt, yan po dapat iwasan kung mayroon kang arthritis. Sana po may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.